May isang problema nga ang team ng Los Angeles Lakers na dapat nilang agad solusyonan ngayong season. Well, so far ang LA Lakers has been a surprising team nang dahil nga sa kanilang napakagandang record, 4-2. At base sa expectation, mga idol, ay talaga namang hindi ganito ang inaasahan ng marami na magiging start ng LA Lakers, naging 3-0 pa nga sila. At kahit nga merong naging dalawang loss ang team ng LA Lakers ay so far positive ang mga sinasabi patungkol sa kanila nang dahil nga sa ginagawa ni Coach Redick ngayon dito nga sa team ng LA Lakers. Pero mga idol, sa statistics nga ito ay nagpapakita ng isang problema ng team ng Los Angeles Lakers so far 6 games in. At ayon nga sa stats na ito, mga idol, the Lakers scoring split so far this season, ang kanilang starters ay nag-average ng 98 points per game at yan ay pang number 5 sa buong NBA. Samantalang ang kanilang bench, mga idol, ay 20.8 points per game lamang. 25th yan, mga idol, around the NBA. Halos kulelat na nga sila at halos ina-outscore ni Anthony Davis, mga idol, ang buong bench ng Lakers dahil si AD so far is averaging 31 points per game. At kumpara nga sa number 1 scoring bench sa buong NBA na Golden State Warriors ay halos 3 times ang total nga ng Warriors sa kanila na 60 points per game ang kanilang ina-average doon. At ito nga, mga idol, ay maaaring maging malaking problema ng Lakers down the stretch, down in the season kapag hindi nga nila naagapan ng bagay na ito. At kung napansin nyo nga rin, mga idol, sa first 6 games ng LA Lakers, kung napanood nyo lahat ng yon ay kapag pumapasok nga ang kanilang bench unit ay talagang dun nga nagiging negatibo ang net rating ng team ng LA Lakers. Kung may lamang sila ay dun nga sila nahahabol at nagiging survival mode na nga lang ang kanilang ginagawa instead of playing and outplaying their opponents. At itong statistics nating pinakita ang patunay dyan. Pang number 25 sila sa buong NBA. At hindi yan ideal, mga idol, para nga sa isang team na gusto na manalo ng kampyonato this year. At may mga paraan naman para nga maayos ito ng team ng LA Lakers this year. At nung unang solusyon dyan, mga idol, ay by just getting healthy. Nang dahil si Vando, pati na rin si Christian Wood at lalo na si Christian Wood, mga idol, na talagang off the bench maglaro ay pwede nilang solusyonan ito ang pinoproblema ng team ng Los Angeles Lakers ngayong season so far. Pero hindi pa rin malinaw kasi ang pagbabalik nitong dalawang player na ito, lalo na si Christian Wood. At ang isa pa ngang pwedeng solusyon ng team ng LA Lakers sa kanilang problemang ito ay by just Gabe Vincent playing really well. Nang dahil yan naman talagang trabaho neto ni Gabe, mga idol. Kaya nga siyang kinuha ng LA Lakers ay para magkaroon nga sila ng offensive punch off the bench. Kaso ang problema dyan, mga idol, ang 11 million per year na ibinabayad sa kanya ay ang produksyon niya nga lamang so far this season ay 3 points per game. And that is a big problem talaga, mga idol. At ang pwedeng huling solusyon ng team ng LA Lakers, mga idol, is by making trades. Pero ang maganda naman dito at ang nakakagulat dito, mga idol, ay kahit very obvious ang problemang ito ng team ng Los Angeles Lakers, abay meron silang winning record so far this season.
Anyways mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.